Mopahigayon og site inspection ang Philippine Coast Guard sa Mactan Channel isip kabahin sa pagpangandam sa umaabot nga fluvial procession sa imahe ni Señor Santo Niño ug sa Mahal nga Birhen sa Guadalupe. Samtang moabot sa 200 ka mga sakayan sa kadagatan ang nakaparehistro na aron makasalmot sa fluvial procession sa Enero 18. Ang report ni Alan Domingo.
Naguna sa gipahigayong site inspection sa Mactan Channel ganinang buntag si Commodore Winiel Ascuna, PCG Commander sa Coast Guard District Central Visayas. Lakip silang gitan-aw ang mga dapit diin magsugod ug mahuman ang fluvial procession. Gihimo kini aron masiguro ang kahapsay ug kaluwasan sa mga musalmot sa kalihukan karong Enero 18. Tuyo nini ang maayo ug saktong kalambigitan sa mga partner agencies ug ubang mga stakeholders. Samtang adunay 194 ka mga barko ang nakaparehistro sa PCG nga mosalmot sa fluvial procession. Hantod karong adlaw ang deadline sa registration. Gikinahanglang mosunod sa mga safety protocol ang mga mosalmot sa kalihukan.
Sa pagkakaron, we are now on the process of consolidating atong mga kuano, mga assets na gamito nato to be used as marshal to ensure yung safe and smooth conduct ng fluvial procession natin sa 18.
Opisyal nga magsugod ang fluvial procession alas 6 sa buntag sa Captain Veloso Port sa Navforsan sa Lapu-Lapu City o gikinahanglang maabot sa Pier 1 sa Dakbayan Sugbo alas 8 sa buntag. Gikinahanglan motuman ang mga participants sa 6 to 8 knots nga speed limit ug sa ubang mga guidelines nga gipakanaog sa Coast Guard. Giawhag nila ang tanan sa pagtambayayong alang sa luwas nga kalihukan sa kadagatan isip paagi sa pagyukbo kang Señor Santo Niño.
We are ensuring gyud nga tanan nga mag-participate nga motor bangka is compliant sila dito sa minimum requirement, no, as set forth by Marina.
Samtang gikitakda usab nga ipahigayon ang dry run sa Fluvial Parade sa Enero 15. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.